Po natin uli sa mga kapatid nating naging subok na. And of course, uh, hindi po nawawala ang pakikipagkumustahan natin sa mga kapatid natin na tumangkilik, sa mga lagi nakasubaybay, sa mga silent viewer natin, at sa mga paparating pa na mga kaibigan natin na naniniwala sa karunungang lihim. Mapagpalang panahon sa inyong lahat, no? So, pakita ko lang, flex ko lang po sa inyo. Meron po tayong kaibigan, mga kapatid. Nung una, ah, nakikita naman daw niya yung video ko, pero hindi daw siya ganun ka-interesado. So, hindi din natin yun mapiplease ang tao, no? Pero, kalaunan, eh, nagtaka naman siya na bigla na lang na nakita niya ako sa kanyang pangitain, yung mga tinatawag na vision, no? Hanggang sa nagkaroon siya ng matinding karamdaman, nasa likod na kahit pa siya ay isa ng ganap na manggagamot, eh, dahil siya ay gumamot, gumagamot siya sa kapwa, eh, sa sarili niya, alam niya na malakas na siya. No? May matibay na din siya na kargada. Pero kalaunan, ay bigla, biglaan siyang iniwan ng kanyang guro o mga taong nagturo sa kanya kung paano gumamot. Bigla siyang iniwan at maliban doon, nung bigla siyang iniwan, siya pa ay tinira. Ano yung tinira? Ginawan din siya ng hindi maganda. So siya ay mismo, yung guro niya, ay mismo din kumulam sa kanya. So ibig sabihin, yung guro pala niya ay hindi talaga tagapaglingkod ng liwanag. Bagkus nag, ay gumagawa din ng kalukuhan, no, sa kapwa. Kaya, uh, dahil dun sa pangyayaring yun, yun is nasubukan na niya na may lumalabas sa kanyang tiyan na eh, mga kahit ano-anong insekto. Hanggang siyempre, isang araw, uh, ramdam na niya na siya ay humina, eh, wala na siyang ibang matakbuhan kundi ang magdasal, dumalangin sa Panginoon. Kaya nun, nung siya ay dumang, dumalangin, nagdasal, hanggang kinagabihan, ay siya ay natulog, ay nagtaka siya. Pinapanaginipan niya tayo, no? Nung panaginipan niya ako, at sinabihan siya dun sa panaginip na walang ibang makakatulong sa iyo kundi itong taong ito lang. Kaya noon, kinabukasan, eh, siyempre nahihiya siya sa akin kasi hindi naman daw niya nagugustuhan yung mga live ko, mga, mga video ko noon, no? Kaya nahiya siya, ang ginawa niya, yung asawa niya ang pinakontak niya sa akin. Kaya yun, nung kumontak yung asawa niya sa akin, sabi ko, sige, aurahan natin, ano ba problema ng mister mo? Ayun na, nagulat na, manggagamot din po yung mister ko, pero siya po iniwan ng kanyang magtuturo at saka siya din ay tinira, kinulam. Kaya sabi ko, sige, tingnan natin at uh, anong magagawa natin sa kanya. Kaya yun, nakita natin kung yun nga, totoo nga na siya ay kinulam, siya ay ginawa ng hindi maganda ng uh, mismong nagturo sa kanya. Kaya sabi ko, huwag kayong matakot, madali lang yan, no? Walang imposible sa kakayanan ng liwanag, walang imposible sa kakayanan ng Panginoon. Kaya sabi ko sa kanya, dahil kayo ay ginabayan na lumapit sa akin, kaya meron akong ibibigay sa inyo ng mga sekreto. Kaya yun, uh, pinalinis ko siya, idinaan ko siya sa uh, proper cleansing, uh, dinaan ko siya sa hustong paggamit ng mga orasyon, pinadala ko sa kanya yung mga idea na matagal na nating tinangkilik at ginamit na naging epektibo sa atin hanggang sa yun. Sa loob lang ng tatlong araw siya ay gumaling at sa loob ng isang linggo siya ay gumamot na din ng uli. Pero yun nga, nung gumamot na siya uli, hindi na gamit ng dati niyang guro ang kanyang ginagamit, kundi yung gamit na mismo na nanggaling dito. So sa una, pinadalhan natin siya ng uh, pangkalahatang langisan kasi yun ang importante, no? Pangalawa, ayun ang mga iba't ibang gamit. So ito is siguro I think pang-apat na nila na order ito. Kasi yun nga, uh, nagkaroon na naman siya ng pangitain na kailangan niya ito. Na mismong gawa din natin. Kaya yun, ipapadala natin sa kanya, no? So hindi ko na pang pangalanan sila. So dahil doon is matagal na silang tumangkilik din sa atin ng gamit at siya ay ganap na din na talagang manggagamot na na matibay na walang bahid na kasamaan. Eh ngayon, bibigyan na din natin ng original na kopya ng twenty-four medalyon, no? So yan po. At siyempre sa asawa naman niya ay gustong sumubok dito sa panibagong uh, libreta na ginawa natin, no? So hindi po tayo ang mismong may idea sa mga orasyon na ito, kundi ang orasyon na ito ay hango pa sa mga sinaunang tao na gumamit nito at nakita natin na nakakatulong ng husto sa kapwa tao, kaya ating ginawa ng paraan na gawin din natin libreta. So kung ano yung hitsura ng libreta nung araw, ay ganun din ang ginawa natin. Kaya kung papansin nyo, pataas ang kanyang pag, uh, yung bawat pahina ay pataas ang pagbasa, no? So yan po. And of course, um, meron silang tinatawag na uh, pangpahid, no? Galing po sa libon at saka bao isang mata isang bibig. So ang kwintas niya kapatid ay hango po sa libon. Na meron pong formula, Diyos Ama, Agila, First eighteen, Second eighteen, at meron din yung uh, basta't suot mo lagi ay hindi ka mapapano sa oras na, oras na kagipitan, at ang pangmantra o Shiva Beads na kilala naman sa katawagang Haring Kahoy sa atin. No? So meron pong magpapa-aura, aurahan natin sandali. Christians Umahok, yan. I think Christian Umahok, uh, okay. Piljin Kuan kapatid, tapos ka na, di ba? Tapos na kitang naaurahan. Penjin.
Yan, ewan ko kung nariringgan mo nung nag-aura ako sa'yo, basta tapos na ako nag-aura sa'yo. Okay, so ganun din yung asawa niya, ibigyan din natin, no? So, kasi para dalawa na sila. Kasi mainam talaga kapatid na dalawa kayo ng partner mo ang sabay na mag-aral ng karunungang lihim para talaga maging malakas yung pundasyon ng inyong pamilya at magkakaroon natin ang tinatawag na Sagrada Pamilya. Kalaunan ay bibigay ko din sa inyo yung orasyon ng uh, kopya ng Sagrada Pamilya. So yan po. Sunod naman po natin ibabahagi kapatid. So itabi ko lang ng kaunti ito. Yan. Ay ang ito naman kapatid natin na isang tagahilot na ngayon. No? So meron din po siya uh, pangpahid ng langis. At ngayon is kumuha po siya ng ating uh, libreta na hango po sa Orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, second eighteen na Haring Bakal at Kontrambos. Yan po, no? So, gaya ng sinasabi ko, uh, sa Diyos Ama ay makukuha natin ang panghanap buhay, depensa at gamutan. Uh, sa verse eighteen at second eighteen naman, ayun ang pagbukas, pagsara ng kapangyarihan, pagtawag ng mga gabay, pagtawag o pagpasama ng mga santong abyan at mga anghel at arkanghel, at siyempre pagtawag din ng kapangyarihan ng Diyos Ama at pagtatawag din ng yaman ng mundo. So, ibig sabihin ng yaman ng mundo, ibig sabihin kasama pala ang pangpaswerte sa verse eighteen at second eighteen. Sa Agila naman, nandito po ang mga testamento, ang mga history, kung paano nalikha ang mundo, at andito din ang history kung ano nga ba ang sekreto ni Kristo na hinabilin niya sa kanyang mga piniling tao, no? Yung tinatawag na uh, banal na pangalan, meron din pong santong pangalan, no? Pagkatapos ay andito din yung pagtawag siyempre ng mga arkanghel, pagtawag ng yaman ng mundo, at andito ang pakikipagdigma, no, na hindi ka mapapano sa oras ng mga tinatawag na kagipitan. Pagkatapos po sa Agila ay yan na po yung kopya ng uh, Haring Bakal Senior na kung saan meron pong one hundred fifteen words of oration para sa pangkalahatang depensa sa pakikipagdigma. At of course, okay, at of course, kapatid, uh, meron din po tayong kontra-ambos, no? Ang kakayanan ng kontra-ambos, kung ano pong kakayanan mo ay pwede mong ipasa sa kasama mo. Ah, sige, ako na lang po, Christians umahok, no? Yan. Kaya nang sinasabi ko, tapos na kasi kayo na aurahan, kapatid, no? So kung gusto niyo magpa-aura ng maayos sa akin, P M na kayo. Pero makikinig sana kayo sa sabihin ko. Doon na kayo sa messenger. Okay? Hindi po pwede na paulit-ulit na lang, ha? Okay, kasi sinabi ko na po yan. Totoo na kaya kong bumasa ng pag-ugali ng tao, pero kung pag-ulit-ulit po na magpabasa, sasakit yung ulo ko. Isipin niyo po is spiritual connection po ang gagamitin natin. Kasi hindi naman ko kayo talaga kilala harap-harapan. Bagkus hindi ko kayo nakikita, no? Pero ang connection natin ay spiritual calling, no? Doon ko kayo nababasa. Okay?
Yan. Hindi pwedeng kumpleto, Christian, ha? Kung mag-ano ako sa'yo, hindi pwedeng sabihin ko na lang lahat, no? Kailangan mo na din tuklasin yan. Ang, ang yung iba sa sarili mo, tuklasin mo na din yan. Okay? So ito, ang libreta ni kapatid Christine. And ito din po ay nag-order siya ng apat, no? Ang gamit natin yung panimulang dasal o pangpundasyon. So ano bang history ng panimulang dasal? Yun po ang ginamit namin mga kagrupo ko. No, lima po kami ng tumangkilik ng panimulang dasal. No, na lahat po kami naging subok doon. Kaya ako naman sa mga nagnanais na magbigay ng pangdepensa, no? Kung kayo nakakuha na ng gamit sa akin at gusto nyo yung mga anak nyo bigyan din, hindi po pwede na magkalibil kayo ng gamit. So, pang primera klase yung sa mga anak nyo, yun naman sa inyo ay major. So ito, sabihin na natin ito, major, ito ang uh, primera klase na pangdepensa, no? Para hindi mabuli yung anak ninyo. So kung makakita man siya ng suntukan o ma, ano man siya, hindi siya ma basta-basta magkaroon ng pasa, no? At magkakaroon siya ng karagdagang lakas, no? Liksi sa katawan. So mga athletic na games ay kaya niyang ibigay, no? Gamit ito. So uh, base sa karanasan, kahit ako at kahit pa yung nabigyan ko nito um, sa sports, sa laro, ay hindi sila basta-basta napapagod at of course, nagtataka sila is nahihigitan nila ang liksi ng kalaban, no? Yan. So sa boxing naman ang ano, meron ako nabigyan, pamangkin mismo ni Manny Pacquiao, eh nagtataka siya, hindi niya nararamdaman ang suntok ng kalaban kahit pa siya itamaan. So ganun ang kanyang epekto, no? So apat po ang kanyang in-order, pero humagip po sa isipan ko nung gumawa ko ay gagawa ko ng lima. Kaya ginawa ko lima. So naging previous yung isa. So nasa kanya na yan kung sino ang kanyang babahagian nito, no? Yan. Pero pagpadala, pag ano nito sa pagbahagi ng gamit, ipap ipapadala lang niya, no? Mga pangalan lahat na binahagian dito, no? So ganun po yan. So ang tatangkilik nito, ipapadala nila ang ngalan dito sa akin para isama din sa ritual. And of course mga kaibigan, meron po tayong tinatawag na prophecy stone, no? Yan. So parang parang nagiging pine ko, no? Pero ito po ay isang uri ng bato na galing talaga sa Ehipto. No, prophecy stone kasi ito ay tutulong sa atin para ma-visualize o ma-visionize o makikita natin yung mga maaring pangyayari sa hinaharap sa ating buhay. So mainam po siya. Lalo na kung nag-aaral tayo ng karunungang lihim, ay kailangan natin ang prophecy stone. So marami pa po doon sa atin. Available po lahat ng mga crystals natin, no? At hindi din nagpapahuli ang kopya ng twenty-four medallion na ibabahagi natin sa kapatid natin, no? So okay. Ito lang, Christian Uh, Christian Umahok, ulitin ko ngayon sa iyo, pero sa iyo lang, yung sa isa hindi na, ha? So Christian, ikaw ay magaling sa pakikitungo sa kapwa, pero may angking tapang ka, di ba? Matapang ka din. And of course, mapili ka sa mga tao, mapili ka ng mga taong gusto mong pakisamahan. And of course, Christian, yan, ang dami mong pagsubok na uh, kakaharapin, no? Marami ka pang dapat na mapagdaan ng pagsubok, no? Alam mo yan, dami mong pagsubok na pinagdaanan at marami pang paparating. And of course, Christian, likas ka namang mabuting tao, kaya huwag kang mababahala. Andyan ang, pangi- ang gabay ng Panginoon sa iyo, kaya kailangan mo lang manalig, no? And of course, Christian, uh, yung pagiging busilak ng ating puso, yung pagiging mabuting tao natin ay minsan ay kailangan natin kontrolin kasi hindi natin alam dahil sa matinding kabutihan na binibigay natin ay inaabuso na pala tayo ng tao, no? So alam ko kaya mo makipagsapalaran, mabuhay na malayo sa pamilya, kapatid na Christian, pero alam ko na alam mo din na uh, kailangan mo din na magsikap, no? Sumabay sa agos ng mundo para ikakaraos ng iyong buhay. Magandang umaga, bro, at mapagpalang araw sa ating mahal na Panginoong Diyos na Hesus Kristo at sa iyong buong pamilya at sa ating lahat, sabi ni Christian Jesus, ah, Christine Jesus, isang mapagpalang panahon po and maraming salamat sa iyo. Yan. Yan. So labing lima na pala kayo dyan, mga kapatid. And siyempre, habang nag-uusap tayo is ibabalot ko lang, ha. So, yan, mapagpalang umaga ni Imor Kibor. Yan. So bro, bukas ko gagawin ano sa iyo ang ritual sa gamit mo bukas, bro, ha. Tapos ipapadala ko din sa susunod na araw. Yan, umagang umaga ko na kasi nabasa yung message mo kahapon. Nya pala, ito bakit hindi ko na ipadala agad, kapatid, meron kaming emergency lakad kasi uh, nung Sabado, punta po kami sa Magpet, Cotabato. Hindi namin sukat akalain. Isipin nyo ha, ganun kami ano, tumingin ng utang na loob sa kaibigan. Meron kaming kaibigan na kasama namin doon sa ano, doon sa Davao dati. Na trabaho pa ako ng construction supply sa isang hardware. Meron kaming kasama doon na uh, doon sa compound, katrabaho namin. Kung saan, mga kapatid, naging pahinante ako sa drive, driver siya. Eh, nagpunta ng Maynila at hindi na kami nagkita ng Labing dalawang taon, no? Kasi nagpunta nga siya ng Maynila. Eh, sa pagsisikap ang bunga kapatid, eh, siya ay nadisgrasya doon nung mga nagdaang araw. Siya ay nakuryente ng live wire talaga doon sa pinakataas, no? Yung live wire talaga. Nakuryente siya kasi umakyat siya sa kanyang minamanehong truck at nasabit siya doon sa kuryente. Siya ay namatay. At doon, ipinadala ng kumpanya sa pamilya niya. Kaya, kaya kami, bilang mga kaibigan niya noon, ay nagkasundo kami lahat, mga kaibigan niya noon doon sa Davao. Kaya magpunta na lang. So kaya nagpunta kami. So naging reunion din namin yung ano, uh, yung pagkamatay niya, ay naging reunion, reunion namin ng mga kasamahan namin doon sa, ta- sa trabaho sa Davao. Kaya naging sulit din ang pagpunta namin, no? So nakiramay kami doon at ilulub-, ililibing yun ngayon. So hindi na ako, uh, ano, kasi meron pa tayong mga gagawin, pero nakiramay kami doon. Eh, hindi namin alam na napakalayo pala. Punta kami. Uh, nag-overnight kami at umuwi kami kahapon, no? So kaya hindi ko na ipadala ito nung kahapon o nung Sabado kasi emergency yung ano nilakad natin. Yan po ang ating ano, yan nun po tayo pag magtingin tayo ng utang na loob o totoong pakikipagkaibigan, kahit pa ilang taon na na hindi kayo nagkita, sa oras ng dayam, damayan ay meron, andun talaga tayo, no? So one thing good din, eh, yung mga matagal na din hindi ko nakasama, hindi ko nakita, eh, nagkikita kami doon. At, at least nakabalita tayo ng mga kanila, kani-kanilang buhay, no? So meron ng yumaman din, meron ng ganun din, ganun pa rin, meron ding pasimpleng buhay na, pero kadalasan umangat na talaga ang pamumuhay, no? So doon sa kasamahan namin din, eh, meron kami hinangaan, yung pinaka bata sa amin, pinakabunso sa amin, ay siya yung naging milyonaryo, no? So meron na siyang sariling goldsmith, meron ng sariling uh, established na panghanap buhay, no? Eh, sa Davao pa. Isipin mo, may sarili kang goldsmith at saka meron na siyang mga branches, no? Meron siyang mga reseller. So ganun talaga ang swerte ng tao. Ganyan. So tayo, pinili natin ang ganito, kaya ang yaman natin ay makakuha ng mga mutya ng kalikasan. Yan. So ganito ko lang ito para hindi mabasa ng langis kasi. Kasi pabubble wrap pa naman natin yan doon sa Yan, mapagpalang umaga o kabro. Okay, yan, hello, ah, Christine Jesus. Yan. Sa mapagpalang panahon. Yan, first time ko nakapunta ng Magpet, Cotabato kasi uh, liblib yun na lugar. Dati ay talagang delikado magpunta doon. Eh, ngayon medyo okay na, kaya napunta kami. Kailangan din, no? Yan, so sige, open forum tayo sa mga may katanungan. May tanong po kayo. Yan. Yan pala, kapatid, uh, Mami D o Christine, paki-message sa akin ang address mo kasi medyo matagal na akong ano, nakalimutan ko na yung pangalan, address, apelyido ninyo. No? So, pati number ha, i-send nyo sa akin. Eh, ganyan ko lang kapatid kasi bukas, eh, doon naman sa L B C, eh, bubuksan din ito at i ano naman din yan, i-tawag nito, ipabubble wrap natin. Ah, uh, sa imong uh, ano yan yun, yung karayom kapatid ay sa panaginip mo nakikita.
Sa panaginip mo po ba nakikita yung karayom? Pakisagot lang po. So kung sa panaginip mo kapatid ay nagkaroon ka ng apat na karayom at ito'y umaalis, minsan naman ay nakikita mo uli at ang, ito'y lumulutang sa tubig, uh, maaari ang kahulugan noon kapatid ay ang ano ba ang karakter ng kaya, karayom? Tumutuhog, no? So ibig sabihin, baka kailangan mo ng karagdagang kaaram-, kaalaman, no? Ang karayom ay sumisimbolo din yan sa yun bang gusto mong tuhugin, gusto mong mabatid, no? So kailangan mong alamin na meron mga kailangan mong, uh, may mga kaganapan sa buhay mo na dapat mong maintindihan, no? So baka mayroong aral na gusto mong maabot at yun ay sumisimbolo sa karayom. So kung apat na karayom, ibig sab-, ap-, ibig sabihin apat na karunungan ang dapat, dapat mong mabatid. So siguro, eh, sample ko sa iyo, eh, dapat mabatid mo ang apat na aspeto ng ating, uh, apat na bahagi ng ating tinatawag na elemento ng ating buhay, no? Ang pag-aaral, kung bakit kailangan natin maniwala na may espiritu ng apoy, may espiritu ng lupa, at tubig, at hangin. So maring gano'n, no? So kung siya ay, na, siya ay lumulutang sa tubig, ang ibig sabihin nun ay kailangan mo pa siyang, kailangan mo siya talagang aralin, kailangan mo tala-, talaga siyang intindihin. So para sa akin, kung ako ang mag-perceive ng iyong panaginip, dahil karayom, ibig sabihin mara-, marami ka pang dapat tuhugin. So meron dahil apat, may apat na dapat mong kailangan alamin o mabatid. At dahil siya ay lumulutang, kasi hindi mo pa nga siya lubos na naiintindihan. Kaya siya ay floater, nakalutang pa lang, no? So, ewan ko kung sang-ayon ka sa akin, pero alam ko na alam mo na meron kang inaaral ngayon na gusto mong mabatid, di ba? So, yan na ang senyalis yan, kapatid. Intindihin mo lang ng maayos. Yan, Jocelyn Regla. Yan, address nyo po para ipapadala natin ang gamit.
Yan. So, nasa sayo kapatid kung sang-ayon ka sa ano ng panaginip mo. Yan yung sarili kong perception. Yan, kapatid na Christine De Jesus, sang-ayon ka ba sa sinabi ko patungkol sa panaginip mo? Yan, wala yung signal ata. Hmm, so, alas nuwebe. Alas nuwebe y media, end tayo ha kasi pupunta ako ng bayan ay alas diyes po ng umaga mag-open yung mall, doon po ako nagpapadala.
Okay, hawak ko na bro ang mga karayom, kusog siya modikit og mga stainless na dumidikit pod siya sa bakal, ang lakas ng magnet niya. Unya, may nagsalita sa akin sa damgo na parang boses ni Jesus. Bro, sumang-ayon ako sa lahat. So, ibig sabihin yan, sumisimbolo yan ng uh, kaalaman, no? So, at siyempre, yung karayom kapatid, eh, ibig sabihin yan, ay tutulong yan sa'yo para magapi mo yung mga taong kumakalaban sa'yo. Kasi yun, ang karayom ay isa sa, ano, isa yan sa uh, pangontra. Isa yan sa mga pangpawala ng bisa ng mga gamit ng kalaban, lalo na yung mga umaabuso sa atin, no? So, yan. Isang mapagpalang panahon sa inyo at ako'y magpapaalam na muna. Pupunta pa ako ng bayan, no? Maraming salamat at tapusin muna natin ang vlog na ito. So, sisikapin ko naman po makapag-live mamaya. So, ihatid ko lang muna ito kasi alam kong gamit na gamit na ito ng ang gusto na ito na mahawakan ng mamamay-ari. Kaya ipapadala ko lang muna. So, sa loob ng three days to five days ay makakamta na nila ito kahit seven days pa. Sabi sa akin sa damgo na pangalan ng anting-anting mo ay Joseph, dasalin lang ama namin. Ano kaya ang kahulugan? Lahat ng sumang-ayon po ako sa iyo. Uh, ibig sabihin, ang sinabi niya sa iyo is ikaw ay Joseph sa uh, so ang ibig sabihin nun, yung gabay ng gamit mo ay pangalan ay Joseph. So pag sabihin natin Joseph, sino ba si Joseph sa Biblia? Siya yung gabay ni Kristo. Siya yung uh, tumayong ama ni Kristo. So ibig sabihin, siya yung gabay mo kapatid. So tama din ang naidasal mo yung ama namin. No? Mainam yan kapatid. Okay? So tapusin muna natin ang vlog natin sa pamagitan ng pagdarasal at pupunta pa ako ng bayan. Madre de Cama, San Marcos, San Lucas, San Juan, San Mateo, ang apat na ebanghelyo, basbasan mo po ang mga Maykapal, kaming lahat na nanalig sa inyo. Sana po ipakita at bahagi niyo sa amin ang liwanag, magdurugtong sa amin upang makita at matunto namin ang kaharian. Maraming salamat po at hanggang sa muli.